Yan mga kaGiGiL, nagsigang po ako no, ng liempo. Asan na ba yun? Ayan. Pinakuluan ko na yung forty-five minutes. Tapos hinalo ko na itong mga gulay. Hindi ko na isa-isa no, yung video kasi <laughs> may ginagawa ko kanina. Naglagay ako ng labanos, okra, tapos itong sitaw, ayan, kamatis. Tapos mamaya-maya isusunod ko na ibang gulay, no, yung malalambot lang. Okay, pakuluan muna natin uli. Sinahog ko na rin po yung kengkong. Ako, napakaraming gulay nito. Kaya napaka-healthy ng ating sinigang ngayon. Ano? Then, lagay na rin natin yung pechay natin. Yan. Maluto lang to, sandali na lang. Takpan na lang natin sandali na. Yan. Lagay na po natin yung pang-asim natin. Isang pakete nito, no? Ilalagay po natin itong may gabi. Yan, para lumapot ang ating sabaw.